Putang ina talagang yun ng insulto eh.
What's up guys? Ngayon ay nagbabalik na naman ang gwapong YouTuber. For today's video ay maglalaro ako ng M L pero mangti-trip tayo ng mga dark system sa M L, kaya bago natin simulan, kung di ka pa nakasubscribe, baka pwede mo naman i-subscribe. Sobrang laking tulong na niyan sa akin. Alam nyo naman guys kung saan nagsisimula ang mga dark continent, syempre sa recruitment, kaya hahanap tayo mapagtitripan.
One million zillion jillion dillion cotillion times later.
Ayun! Nakahanap rin sakto, naka-open mic sila. Papaltan ko na rin ang lane ko para makita nilang maayos tayo. Nag-start na ang laro guys, pero di nila alam na ito na ang katapusan nila, hahaha.
Please ban a hero. Your team is picking.
Daming iba man si Dairot pa. Dami yung naka-display eh.
Pasensya na kayo guys, hindi ko sinasadyang maban ang hero niya.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
Ang lane ko nga pala guys ay gold, kaya magga-grok tayo.
Ang lakas oh!
Oli, espérame un momento que ando jugando M L.
Golden Grok. Ayos.
Nagsimula na ang laro guys, panoorin nyo mga mangyayari guys. Sobrang natatawa ako, hahaha.
Hindi palang M L.
Let's go all out!
Doon ka sa ano? Putik na yan.
Na ako na lang nag-M L.
Ang kaya M M eh.
M M.
Sira ulo ata to eh.
Kung makapag-roam nito kasi wala magbabantay dito.
Kaya walang M M eh. Nagpangako yung ano eh. Dapat ako na lang nag-M eh.
Pwede naman mag-front.
Request backup. Okay.
Enemy reached level four.
Sira ulo ata to eh.
Slain the turtle.
Tanga-tanga eh.
Hero resurrected!
Ang lakas oh. Oh my God. Ang lakas oh.
Kakaurtong kampi.
Mga bobo! Mga bobo!
Naharangan kasi yung daan ko eh.
Ala! Ah! Ah! Ayan. Bobo kasi yung Grock. Dapat nag-Grock yun.
Mga bobo! Mga bobo! Ikaw ang bobo! Maliwanag ikaw, bobo! Putang ina mo ka! Ha? Kinang ina mo!
Tanga eh. Tanga-tanga eh.
Hero resurrected!
Tapos sinarangan pa yung daan ko.
Ang lakas oh. Oh my God. Ang lakas oh.
Tagal ko makapag-push na.
Bobo kasi naharangan yung daan ko eh. Ewan ko kung marunong ko maglaro, hindi.
Samahan ko kaya kayo dyan.
Hindi, okay na.
Para mabilis yung push, samahan niyo naman ako sa top. Wala.
Tapos kasi tayo dun eh. Baka hindi diretso yun.
Dapat nag-show na lang si ano.
Kaya nga eh. Kung alam ko lang ako na nag-M M. Kaya mo kaya yan?
Ally has been killing spree.
Go again.
Hero resurrected!
Kahit anong piliin yan, pipiliin ko pa rin siya. Wala ka magawa sa buhay kapag ang taong gusto mo, hindi ikaw ang gusto.
Putang ina talagang yun ng insulto eh.
Ay, naku. Hinarangan ako. Ay, nasa loob. Magpupush ako dito. Balik ka, balik.
Wala na. Panitan na ako nito. Hinarangan kasi ako eh. Paano ako makatakas?
Inhibitor turret is under attack.
Hinarangan niya yung daan ko.
Di ako makapag ano dyan na. Defend ako.
Siguro. Mali.
Impressive. Well played. I'm low on H P.
Don't crawl on rock, little
Lord, Lord.
Don't
Bilis talaga eh.
Ang trip.
Bastang
Kahit anong piliin yan, pipiliin ko pa rin siya. Wala ka magawa sa buhay.
Killing spree!
Nice one.
Grabe.
Impressive!
Report na lang natin to.
Report talaga.
Rock is strongest.
Ay, sayang. Sige, push po. Mage, go mage.
Don't
Sayang.
Your team destroyed a turret. An enemy has been slain.
Bantay niyo yung ulti ng Lolita.
Whoops. Rock almost stepped on top. Don't
Nice foundation.
Nice, nice one, nice one.
Nice foundation. Nice one.
Kaba.
<laughs> Himala guys, nanalo pa kami. So dito na natin tatapusin ang video guys. Subscribe kayo guys. Malaking tulong na niyan sa akin. Bye bye.
Taurat eh.